Hey yo, what's up na naman? Welcome back na naman sa ating channel guys. Panibagong araw na naman, panibagong cooking serye na naman ang ating gagawin guys. Kaya ngayon, nanguha tayo ng kuhol. Yun ang lulutuin natin ngayon guys. Kaya samahan nyo kami para magluto ngayong cooking serye episode 13. Let's go guys! Let's go!
Nice. Yan na. Yan naman.
Ito nga guys, nililinisan na natin ang ating pinanguhang kuhol. Ayan guys, oh. Lulutuin na natin yan. Ito yung tulya. Tapos ito yung kuhol. Tapos yung may dalawang paros. Ito yung tulya guys, yung kabibi.
Ayun rin yung isda.
Ayan. Lilinisan lang natin guys para ayos, matanggal yung kanyang mga putik-putik.
Yan.
Tapos yung natabag na naman natin siya guys.
Hindi.
Lilinis ko lang. Si Only Rice, Jasper. Sabi si Ari. Yan guys, pinagkakayod natin si Only Rice. Yan. Ayan, adobo natin sa gata. Mahalang-halang. Siya magkakayod. Yan guys, bali papakuluan lang natin siya guys.
Ano, tawag ka lang ng ano.
Yan. Papakuluan lang natin yung kuhol, hindi natin sinama yung kabibi. Yung tulya para mamaya madali lang naman yung maluto. Siya ang kasunod. Bali nilagyan ko lang naman siya ng ano guys, luya, tapos pamintang buo, tapos yung asin. Yan, luyang dilaw ang nilagay ko guys para ano siya, mas matapang yung luyang dilaw.
Kuya, yung brush.
Tanggal ang lansa talaga guys. Yan guys, ito nga yung hitsura ng kuhol pag nalinisan na siya guys. Yan. Yan yung kuhol. Tapos ito yung requirements natin sa mga lulutuin natin. Yan, meron tayo ditong white onion guys. Pwede rin naman yung red onion, pero ito ang ginamit ko. Meron tayong yan, siling green, lara. Tapos meron tayong ano guys, yung luya. Hindi na yung dilaw na luya ang ano natin ginamit. Luya na guys. Tapos meron tayong carrots, merong toyo. Tapos aray yung ating gata. Tapos lalagyan natin siya ng oyster guys. Yan. Oyster sauce. Yan guys. Tapos sasamahan din pala natin siya ng tokwa. Yan, bali magpiprito lang tayo ng tokwa. Tapos yun. Sasamahan natin siya para ano, ayos, para mas marami pang ano, lahok. Yan guys. Tara, let's go.
Yan guys, yun yung pinagprituhan natin ng tokwa. Bali, napainit na rin natin siya. Diyan na tayo magluluto ng kuhol. Ito guys, unahin natin ang sibuyas. Sunod natin guys yung luya. Palabasin lang din natin yung aroma niya guys. Nalagyan ng ibang rekado. Sunod na natin guys ang sili. Sunod natin guys ang siling pula. Lagyan na rin natin guys ang carrots. Adobo sa gata natin guys. Yan, pag na-aamoy-amoy na natin ang aroma niya guys. Susunod na natin ang toyo. Toyo guys. Di nga pala tayo nakapag-upload guys ng isang araw gawa ng nawala ng kuryente dito sa amin. Hanggang ngayon inaayos pa rin, kaya titingnan pa rin natin kung makakapag-upload tayo. Ayan, sunod na natin yung oyster sauce guys. Oyster sauce yung lalagay ko guys.
Tapos lalagyan natin ng 2 kutsarang asukal. Susunod natin guys yan. Ito na yung kuhol. Nandito natin yung tulya, yung kabibi, tapos yung paros. Nalinis na natin yan guys. Hindi na natin sinama yung shell niya. At talagang galing sa putikan eh. Kasunod ng kuhol guys yan. Ito na. Ang ating tokwa. Hinaluan natin siya ng tokwa guys.
Hindi pag inayos na ako yung ating linya ay pataas mo na. Yung linya natin dito pataas ng kabit. Yung kailangan dugtungan, eh, dugtungan na nga itong ano, ang kabit. Meron dito yung ano, sunod sa kaputi.
Yan guys, para lang tayong magluluto ng pansit.
<laughs>
Pero hindi yan panlak pansit. Adobo sa gata yan.
Hindi natin papataas.
Yan.
Kung sakaling kapusin, hindi naman ito.
Ayan guys, ang ating gata. Susunod na natin. Madali lang naman siyang lutuin guys. Ay, mga 10 minutes yan, may luto na to. Hindi ko na siya nilagyan ng asin guys, dahil meron na siyang oyster sauce. Yan, bali papakuloy lang natin guys. Then ayos na yan. Yan guys, nakulo na siya. Bali lulutuin lang natin yung gata niya guys. Yan. Ayos na yan guys. Solid na yan, solid.
Solid na ang lasa niya guys. Ayan nga guys, at luto na ang ating adobo sa gatang kuhol with tokwa. Ayan guys. Ayan, medyo mahalang-halang yun guys. Yeah, let's go. Yun guys, tapos na ang cooking serye natin for today's video. Yun, mainit pa rin, wala pa rin kuryente. Hindi natin alam kung makaka-upload tayo guys. Yun, umulan nga kahapon, tapos ngayon wala namang kuryente. Ay nako, sumabay sa init ng panahon guys. Pero okay lang yan. Diretso pa rin tayo sa ating cooking serye guys. Yan. Maraming maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay guys. Abangan nyo pa ang aming mga next videos. Like and subscribe. Let's go!